Ayan, at kuha po tayo ng gulay. Ilagay natin sa sabaw. Uh, pwede yung, ayan. Tapos, uh, repolyo. Tapos, ito, mushroom.
Inoki mushroom.
Rain, kain ka na madami ha. Ayan o, samgyup si Rain, no?
Any malan mo.
Sarap po ito, oh. What's up mga kabady, at mapagpalang araw po. At ngayong araw na ito mga kabady, at kakain po kami. At andito po kami sa Korean Barbecue Samgyup. Meron po rito. Ayan, dito kami sa eleventh floor. Ayan, nandun na po sila at nakapila. Ito po yung mga pagkain dito. Barbecue. Korean Restaurant Barbecue. Dito po natin sila dinala para makain ng masarap. Ayan o. Ayan, tignan po natin yung masarap na pagkain po rito. Hang Hang Barbecue. Korean Restaurant Barbecue. Ayan yung mga pagkain po nila dito. Dito tayo.
Ano ka dito?
Ayan. Barbecue kami.
Ako na mo ba? Then, you are mag-order tayo. Ako na mo mag-order meat na. Ako na mo mag...
Kasi.
One po.
Good, okay.
Okay.
And now one person is four twenty-nine plus ten percent. Do you need eleven?
Yan, ito po yung mga pagkain natin.
Anong, anong sabaw niyo?
Ano?
Seafood? Then, four twenty-nine. Pag may add ka. Pag may add ka, ating seafood kaya nating kay. Ating yung add bayad ng seafood.
Ah.
Hindi kami sipod.
Alin na?
Na, alin na kaya? Sabaw na muna. Original, original.
Only one.
Ano ba?
Okay, what soup?
Ayo, ing one.
What soup do you want? You can choose soup.
Only this one.
Okay, what soup do you want? Here and here.
Iyang. Iyang. Awa. Iyang ka.
两个Um, spicy or not spicy?
One. No spice.
Okay, the cell phone to order. One time you can choose.
Okay.
Here is twelve.
Ah.
There is six. For next order, you need to wait for five minutes.
Magkano yun eh?
The small one is left.
Magkano sa rin?
The big one is right. Okay?
Yan at inaano pa.
Okay. Ay, then, Kenny ka pala.
Ha?
Ah, para mo na ako mo cellphone para ako na man-order kay kayo.
YouTube. Ah, mag-order pa dito.
Ingmit kasi, ingmit kasi, no, o-orderan niya Kenny.
Ma, ang laki.
Tangkad niya.
Sa cellphone pala nag-order sa ano.
Dami sa mga matangkad.
Kaya kaya mamorder mo auntie niyo ah. Kasi makaluwag lang luto. Yan inamo manyaman.
Ano yung pre mga yan?
Uwa free. Ayan, unlimited yan.
Tama na.
Ini manyaman din nga duwa.
Ah, unlimited.
Ma, magsasandok
Tapos chicken.
Yan ang chicken.
lang ka ma kung anong gusto mo?
Scan mo na yung Q R.
Ha? Pwede magsandok kung anong
Scan mo yung code.
Ba, scan mo yung Q R code.
gusto? Wow! Sasandok tayo.
Yan yung mga ano po dito, ini-scan. Yan, unlimited po dito, unlimited barbecue.
Ente, pan-order daw.
Palit tayo, papisik sa
Mura lang, four twenty-nine no?
Tayo.
four twenty-nine ba?
Palit tayo.
Basta sa, sa, sa iya dito.
Mga kabady, ah, dito po kami mag-order sa cellphone.
Ay, sa kanya, tinuturo ka.
May Q R code siya, scan mo lang yon. At dito ka na mag-order yan. Free po yan. Ay ano, it's all you can. Yan, order lang po tayo talaga. Order lang ng order. Para marami yung makain. Kasi free naman po ito. It's all you can. Yan. May oras po siya. Pag nag-order ka ng lima, another siguro mga ten minutes na naman bago ka maka-order ulit, maka-ano na ulit. Order ulit dito. Yan, it's all you can po yan, pero may oras siya. Yan, nandun na po sila at kumukuha ng mga pagkain. Yan, mga sausawan. Kuha ng rice si Missus
Tumarat na.
Okay, okay na yan.
Okay na po? Pengi seaweed!
Sige, dagdagan mo na lang.
Seaweed!
Si Rain, ayan. Rain, ay ka muna.
Hi po!
Seaweed, so gusto nila. Huwag mong pakabasog ng kanin. Konti-konti lang. Ito po yung mga pagkain po nila dito. Pakasarap, ang dami. Ito all you can po yan. Pwede kang kumuha lahat. Mga drinks po rito, mga kape, ayan, drinks. Ang dami. May ice cream. Ayan, si Missus kumukuha na.
May design.
May design daw sa kanya.
Ready?
One plato, mama, please.
Ayan, at kuha po tayo ng gulay. Ilagay natin sa sabaw. Ah, pwede. Ayan. Tapos mga repolyo. Ayan, tapos ito.
Enoki mushroom.
Mushroom. Cotton mushroom. Tapos ito, kuha tayo ng kalabasa.
Kalabasa.
Dapat mo magyan. Baka ma...
Fish cake, tek.
Saan?
Fish cake.
Ito. Kuha tayo sili.
Tokwa.
Tokwa. Tapos, okay na muna to.
Ah.
Pag na maubos na, balik tayo. Ayan mga kabady, ilalagay lang po natin dito yan.
Picturean kaya pati na de.
May sabaw. Oh.
Picturean mo na lang tayo.
Ito yung sabaw niyan.
Dito yung
Ito yung sabaw natin rin.
Oh, yun na.
Ito na. Lagyan mo. Yan, ah, ilagay po natin ito.
Ganyan ha, wait.
Hindi ham yan. <laughs> Hindi naman ham yan.
Pa.
Hindi.
Pa,
Lalagay lang po natin yan. Bale, kaka-out ko lang po ng trabaho. Pag out ko ng trabaho, diretso po kami dito para makakain tayo.
Na ako. Avocado.
Pumunta po sila misis dito. May pasok po ako. Kapag pumapasok po ako, ah, naiiwan po sila sa transit.
Yung password ng ano ko. Yung parang password ng
Yan o. Mga calamares. Ses, pindutin mo nga yan dyan, pakanan. Sige, isa pa. Ano to? Vacuum yan eh.
Ah, dyan nga kami ko lang.
Wala, ayaw. Kaya ang karga eh. Yan, okay na.
Hindi ba lang ito?
Rain, lagay mo yan.
Wait lang, picturean ko muna.
Oh, picture muna daw siya.
Ay, no, nakabukas na siya.
Yan, yung pinsan ko doon sila sa kabila. Ayan. Kaya dito yung mga kutsara, mga chopstick.
Ah, wala ba? Sabi, chopstick! Chopstick!
Ako din.
Yan, ang dami po pagkain ngayon, no? Yan, lalagay na. Lagay mo na, sis. Ito po yung ano, beef, beef yan, no? Beef.
Picture tayo.
Yan, sarap. Tayo lang po natin maluto at kakain tayo. Si Ray, no? Kain ka na madami rin, ah. Ano yan, na idol you can. Kainin mo yung gusto mong kainin. Kumuha siya lang calamares doon. Kain na ako. Kain lang kayo ng kain. Ako yung mag-iyaw nyo.
Uy, pangit ang video ka na. <laughs>
Ayan, lalagay po natin yung masarap na inihaw.
Okay na yan.
Ayan, tapos babaliktad-baliktad lang natin kung saan yung maluluto. Ay, si Ray, no?
Ah, napaso ako.
<laughs> Papaso daw siya, oh.
Meron ako pero.
Ayan, kumukulo na. Sarap po. Rain, ikaw nga, kain ka? Rain, Rain. Di yata marunong mag-chopstick ang anak ko ah. Sarap.
Ang sakit.
Kay pali ka wari. Baliktad po natin.
Naka-live ka na?
Ah, ang sakit. Bakit ka may pali? Bakit may pali to? Hindi naman nila init eh.
Mainit naman yung kanin. Nagagot kayo.
Isa kayong chicken din?
Sausawan.
Isa kayong chicken?
Sausawan na kami.
Sige, kuha ka.
Ha?
Sausawan kami. Wala ko kuha.
Ito maganda ko ha.
Tapos tama na ako. Sabi niya ako.
Mag-selfie nga kami kaka.
Ba't ako ba?
Ah.
Muri ng kain par? Muri na? Sarap ng seaweed. The best.
Ay, ikaw, dito.
May, the best ang seaweed. Ano na?
Lasa din ng mertaw.
Pero masarap ang meat nila. Mas masarap yung meat nila.
Tapos siya hindi masarap.
Mm-hmm. Palitan mo ulit. Meron pang isa dyan.
这帮
Ha? Time out pa. Last na yan. Sumawa ka yung karne, Kenny.
Ay,
Ay, yung pinsan ko na vlogger. Vlogger dito sa Taiwan. Madami siyang subscriber. ninety na. Follow mo na siya. Ay! <laughs> Sabi, binlog niya yung pagsundo namin.
Ay, dalawa ko nandun kayo.
Nangingisda siya dito. Vlogger. Be. Walang pwesto. Ikaw na lang mamaya maglagay.
Gagano'n ko lang.
Lagyan mo ganito, para masarap. Ito, lagyan mo.
Galing. Pabasurahan niya yan. Yung pituan ng...
Lakas mo kayo eh.
One hour yan kasing meat da. Metong yung oras pwedeng mag-order.
Order ka manok, chicken.
Chicken.
Yan, mag-order po tayo ulit. Chicken naman. Tingnan natin yung chicken dito.
Mamaya.
Chicken niya ba yun eh? Chicken ba to? Ah, ito na lang. Ah.
Ice cream meron?
Place order mo lang.
Gagawa ko ng ice cream ko. Yan.
Yan.
Mamaya, ito na kami.
Yung current bill. one seven.
Hindi.
Ito po yung bill namin, one seven lahat.
Kaya ang ilang
two four six, anim po kami, one seven lahat.
Alam mo lang.
Ah. Yan. Ako po yung taga-iyaw nila. Rain, kain ka na madami ha. Ayan o, samgyup si Rain, no?
Nanimalan mo.
Ang dami ta.
Marami ko sila. Hindi ka kay tita. Ay, ito, tita.
Ilan? Oh, lahat na. Para di nalalamig.
Yan, ang dami po pagkain dito. Marami pa po rito. At pwede ka pa rin pwede ka pa mag-order. Kailangan po dito, malakas ka kumain. Hindi pwedeng mahina yung kanin kain dito. Uy, ito pala yung order natin, yung maliit. Chicken to, no?
Bilis daw, gilid.
Ha?
Gilid.
Dito na. Tanggalin ko muna to. Ayan. Ito po yung order natin kanina, dumating na. Ayan.
Baba mo yung paa mo na.
Ayun, no? Sumasayaw pa si Rin, no? Dito ako at sa kabila sila. Missus ito. Oh. Bawal diet, ah. <laughs> Ayan, kain lang po kami dito.
Nonchalant. Hindi ko na kaya.
Ayan, kain po tayo. Sarap po ito, oh.
Cut mo yun ha.
Mas dito na lang. Ayun mga kabady, at tapos na po tayong kumain. Pero si Missus, ayan, hindi pa siya tapos. Dahil pang ano, natira. Ayan, wala na, ubos na. Sinisimot na lang ni Missus Bawal kasi magtira dito. Ah, si Rain, busog na busog. Busog ka, Rain? <laughs> Ganyan yung ano mo, ang uso. Parang ang baby. <laughs> Yan, at mamaya uh, pupunta kami sa net at mamimili ng mga pampasalubong sa Pinas. Ayun mga kabady, uh, tapos na po tayong kumain. At nabayaran na po namin ang isang tao, four hundred seventy-two. Kapag may bata, two hundred fifty lang. four seventy-two kada isang tao. Nabayaran na po namin. Dalawa kami ng pinsan ko yung nagbayad. Ayan, at pupunta po tayo sa net at mamimili kung ano po yung mga magagandang bibilhin doon at mga pampasalubong sa Pinas. Samahan niyo po kami.
Tayo, nandito po kami sa net at namimili po ng mga damit-damit. Ayan si Rain, bumibili ng mga damit niya. Ayan, namimili po ng damit si Rain. Yung mga napili ni Rain.
Siya po yung namili. Wala po kaming kaalam-alam. Basta bit-bit niya na lang.
<laughs> Basta kuha na lang ng kuha si Rain dito.
Alam niya po yung gusto niya, like,
Oh, tingnan mo, pakita mo yung damit.
yeah. Ito daw po, ito, ito yung dalawa to.
Ayan.
Ayan, siya po yung namili dyan.
Ayan na. <laughs> Yung mga damit niya.
Ayan. Tapos, yung isa, yan, short.
Short.
Tsaka,
Siya po kumuha niyan.
siya po yung kumuha niyan eh.
Ayan, oh, kumukuha na naman siya doon.
Kumukuha na naman. <laughs> Tapos, yung bag niya daw, ito po. Ito daw po yung bag niya.
At may bag pa siyang kinuha.
Ayan, dyan, sabi mo na, sinabi mo na? Sabi mo na.
Ayan, at may iba kumuha kami ng mga sapatos, pampasalubong din.
Ano na?
Ayan, hanap-hanap pa po kami mga mabilan dito. Ayan si Rain, oh.
Yan siya na.
Mimili siya, magaling na siya mamili eh. Mga pang ano eh.
Siya na po yung namimili ng damit niya.
Pambagets talaga eh. Yung mga pinipili niya.
Wala.
Hmm.
Hanap tayo ng ibang short mo. Hanap ng ibang short.
Oh. Hanggang pinipili niya yung kulay ah. Hmm.
Walang... Ito.
Ano rin, nakapili ka na?
seven to eight years old. Wala. Pambingo.
Ayan, ito na po yung mga nabili nila. Ayan. At babayaran na po namin. At yung mga damit ni Rain. Rain, pakita mo daw daw yung damit mo. Ayan. Sing-sing pa siya oh. Ayan. Yan yung mga napili niya. Suot niya daw pag uwi niya. Ayan, babayaran lang ni Missus At mamaya uwi na rin po kami. Ayan, sa pinsan ko. Bumibili na siya. Ay, yung damit na yan.
Sa lubong.
Salubong. Ayan, mga pampasalubong.
Oh, nasa araw na.
Ayan mga kabady, ito na po yung binili natin dito. Ayan, mga pampasalubong sa Pinas at mga damit ni Rain. Bumili rin siya ng bag. Dalaga na daw siya eh.